Nang sa wakas ay magkita na ang banyaga at ang katagpuang kaibigan nito.
Yun yung pinakamasarap doon sa pakiramdam na sabihan ka ng maraming salamat kasi tinulungan mo ako. Yun talaga, yung mga achievement ko yun na may taong tinulungan mo na nagpasalamat sa'yo. Eh, Ganon doon, sa ganong ano, paraan masaya ka na nun eh. Kasi na-appreciate nila yun.
Sa gabi pa raw ang pasok ni Anna Mae, kaya niyaya muli namin siya para makipagkita sa amin. Tila naguguluhan pa itong si Anna Mae sa mga nangyayari. Hanggang sa patugtugin na ang isang pamilyar na musika. Hudyat na para lapitan ko siya.
Ay, Mayan! Alam mo na ba kung anong nangyayari? Naintindihan mo? <laughs> Nasa wish ko lang ka. <laughs> See, kaya ka nandito. Ha? Dahil gusto ka namin gantimpalaan dahil sa ginawa mo sa mama. Ha? Hindi niya inasahan na may tutulong sa kanya.
Hindi naman hindi ko naman po in-expect na
Ha? Oh.
may ganun.
Bakit? Bakit? Bakit ganyan ang naging reaksyon mo? Bakit ka naiiyak?
Hindi po kasi sa akin, tumutulong na naman po ako po. Hindi ko naman po na-expect na may ano po, may may ganito, may kapalit, ganyan. Kasi kung <laughs> kung ano po ako kasaya nung tinulungan ko po siya, mas masaya po ako kasi mayroong mga taong naka-appreciate po sa ginawa ko.
Meron kaming ipakikilala sa'yo, ha? Pareho kayo kulay ng suot niya ngayon.
Pinalapit na rin namin ang dayuhang tinulungan niya.
Gusto mo tignan kung sino siya?
Hello, Robert, how are you?
Muling nagkaharap sina Robert at Anna Mae.
Well, you know, I'm really grateful that you came up so quick. You know, I could, I didn't quite expect that.
Hope you're okay now.
Oh, yeah.
Isang di malilimutang karanasan din daw para kay Robert ang social experiment na aming ginawa.
I like it, you know. It's a lot different than where I came from, but, you know, it's pleasant. And the people are real nice, you know. And this, you know, this will stick with me for the rest of my life, you know. And I'm glad I had the opportunity to do it, you know.
So what are you going to tell your folks in Alaska about this experience you had here in Wish Ko Lang, our program?
Well, I think it's a very good program, you know, and uh, I enjoyed it tremendously, you know. Uh, if I had the opportunity to do it again, I would.
Naging emosyonal din si Lizelle, ang kasintahan ni Robert sa paghaharap nila ni Anna Mae.
Miss Lizelle, bakit ka naiyak kahapon? Ikwento mo nga sa amin, bakit?
Ano po, ano nakaka-touching lang kasi yung makita ko siya na gano'n itsura niya tapos yung mga tao dinadaan-daanan lang siya tapos akala mo tutulungan, tapos titingin lang pala.
Bakit?
Tapos lumapit siya, siya lang yung talagang tumingin siya. Thank you po talaga.
Okey lang yun.
Hindi matatawaran ang ginawang kabutihan ni Anna Mae. At sana, sa munti naming paraan, ay masuklian ang pagmamalasakit niya sa kapwa.
Yes. Yan, Anna Mae, para to sa'yo. Isang pakilala sa panibagong Good Samaritan ng Wish Ko Lang. Congratulations, ikaw ang pinakabagong Good Samaritan ng Wish Ko Lang.
Maraming salamat po.
Ayan, iuwi mo yan para souvenir ng araw na ito. Ha? Na nakapag-touch ka ng buhay ng dalawang tao at very grateful sila sa'yo dahil sa ginawa mo. Sana makatulong ito sa suporta na pinapadala mo sa pamilya.
Mas lalong naging emosyonal si Anna Mae dahil sa tulong pinansyal na aming inihandog.
Alam namin na tinutulungan mo sila, no? Na malaki ang iniaasa nila sa'yo. So sana makagaan ito sa'yo kahit papano. Ha?
Hindi ko pa
Ha? Mm. Mm. Oo. Ito. Para sa'yo yan. Okay.
Ang dami naman po niyan.
Sa inyo yan. Ha?
Ang dami.
Dalhin mo na yan, ha?
Ang dami naman.
Eh, sa'yo yan. Ha? Konting tulong namin. Ha?
At sa tuwing suot mo ito, paalala na ikaw ang unang mabuting Samaritano sa Boracay.
Yan, suotin mo yan. Okay, ngayon, dapat with pride, pakita mo. Dapat ka maging proud dahil sa ginawa mo. Ha?
Pilipino po ako.
Ah, ah sige, sige.
At kasama ko po dyan yung kapuso.
Pero Anna Mae, may isa pa kaming surprise para sa'yo.
Po.
Hintayin mo, ha? Secret.
Para sa ating Good Samaritan, samot-saring grocery items ang aming inilaan para sa iyo at sa pamilya mo sa Iloilo.
Ang, ano ba yan? Ang dami naman niya.
Hindi makapaniwala si Anna Mae sa kanyang nasa harapan.
Magtitinda na ako niyan sa bahay.
Malaking tulong daw ang mga ito para sa kanyang pamilya.
Alam niyo po, pangarap po ng nanay ko po na magkaroon ng tindahan.